Kunwari, nanakawin ko yung motor niya. Tignan natin kung ano magiging reaction niya.
Dahan-dahan na.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Araw mo ngayon, araw ko ngayon, tayo manood kay TV2 TV. Huling-huli ka, boy. Anong ginagawa mo dyan, ha? Anong binibili mo dyan? Masyado kang magastos, Teng. Ano yan, ha? Parang iika-ika ka pa. Saan ka ba galing, rambutan? O, aamuyin pa. Gusto mo pa yatang singhutin lahat ng amoy ng sapatos eh. O, tumingin ka naman dito, kahit konti lang.
Tama na.
Tingin.
Tama na.
Ano? Hindi. Videohan mo kami. Kunwari pa prank ko. Prank ko siya na kunwari na nakawin ko yung motor niya. Tignan natin kung ano magiging reaction niya.
Dahan-dahan na.
No, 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 no.
Ano yun?
Successful! Muntik na namin madali. <laughs> Ano masasabi mo? Ano muntik na nangyari?
Babatuhin na sana kita ng sapatos eh.
Babatuhin niya na dapat ako kanina. Eh, ano nangyari? Ba't mo ako nakakilala?
Nakita ko agad yung tattoo mo.
Ah, putya yan.
Kaya sabi ko, putya ka Kuya Tim. Napagano na ako, putya ka Kuya Tim. <laughs>
Pero nagkaroon kinabahan ka rin.
Oh, nung una kasi sa taas na ako nakatingin eh. Basta ano eh. Ang laking tao eh.
So, successful guys, si Chris Genusman. Kapatid ko pala to, Chris Leon. Na-prank natin. <laughs> So, sabi ni Chris kanina, sabi niya, boss, boss, ano yan, boss, ano yan, boss? <laughs> Sabi niya, babatuhin niya pa ako kanina ng sapatos niya. Prank ka ba niya? Kaso nga lang, tawa na din ako kaya hindi ko na din talaga tinakbo yung motor niya. Pero plano ko talaga i-start ko pa. Eh, nakilala niya na ako. Sabi niya, Kuya Tim. <laughs> Pero sabi niya nung una, oy, boss, boss, ano yan, boss? <laughs> Yung manong doon na binibila niya, tawa ng tawa kasi nga nakita yung reaction niya eh. Problema ko lang, hindi ako nakapagdala ng isa pang cellphone para sa audio. Sayang, sayang talaga. Hindi narinig yung boss, boss, ano yan, boss? Para sa malupito na kaya, boss, ano yan, boss? <laughs> Ay, nagising si baby. <laughs> Sorry.